Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Si Carlota, si Nanay Maria Luisa. Kayo, taga saan kayo, Nay? Taga Marilao pa yan. Ako yung taga Marikit. Katawag si Caloocan, ito yung Marilao, Bulacan. Nagsadya dito, eh, yung pong tao na hindi nakakalakad, palalakarin na dito niyan. Papa, ganun dito. Pangalan mo? Carlota. O sige, ito yung papel lang. Nakita niyo naman, papel lang yung gagamitin natin na yan. Ayan na, papel lang. Hawakan mo, papel lang yan. Papel, di ba? Ayan, papangan natin. Pakakatayin natin ng bahay kubo yan. Ilang buwan ka nang hindi nakakalakad, Nay? Tatlong buwan na hindi nakakalakad yan. Palalakarin natin yan. Akong bahala dyan. Tatlong buwan. Sige, Carlota, pikit. Huwag kang nervyosin dyan. Akong bahala dyan. Paglalaruan natin yan. Okay. Ganyan lang. Pikit, Maria, ano. Ganyan lang. Yan po. Ano ka, Carlota ka? Sige. Carlota, pikit. Mahal na Diyos sa mga kataas-taasan, basbasan niyo si Carlota na wala mangyari sa kanya. Gusto lang namin matawag mat pinagpapasakit kay Maria Luisa na pumasok dito kay Carlota. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin na aking pakiusap na matawag yung nagpapasakit kay Maria Luisa pumasok dito. Malay sa patamantisan, tatalimini, likum, talikum, Ichilaram, Ujori ay silarialis, kitak nata pranata kabanata Santa Mater, di akap silman, akap pa, Jerek Salbala Santa Maria ng Gres. Maria Lucia, Silim, pasok! Magandang ano sa'yo? Bakit tayo matigilan si Maria Luisa? Ha? Hindi umayanag sa inyo? Sagot! Hindi ba umanib sa'yo? Ano? Sagot! Hindi ba umanib sa'yo? Ha? Sagot ka! Titigilan mo na to. Titigilan mo na ba siya? Sagot! Titigilan mo na to si Maria Luisa. Ha? Titigilan mo na!
Hindi.
Bakit hindi? Papatay mo yan? Papatay mo? Sagot!
Oo.
Papatayin daw nanay mo, kausapin mo, traidor.
Sagot! Papatay mo siya! Papatay mo! Sagot! Papatay mo pa rin!
Hindi!
Papatay mo pa!
Hindi!
Hindi mo na papatayin! Sagot! Titigilan mo na siya! Sagot!
Oo! Oo!
Hindi niya na raw papatayin. Takot, kala ko matapang eh. Takot na pala eh.
Paiba-iba eh.
O, sige.
Parang
Papatay mo pa ba? Sagot! Yung totoo! Papatay mo pa ba? Lakasan mo! Lalaki, babae! Lalaki, babae! Matanda! Kapitbahay! Kasama sa senyor! Lakasan mo! <laughs> Nanay, one hundred percent!
Ano nga, nanay.
Ano masabi niyo? Palalabas yung papa ng bahay yan? nine hundred percent! Pangalan! Pangalan! Sasabihin mo hindi! Sabihin mo, papatayin kita! Sabihin mo! Sino ka? Kahit letra lang, letra lang. Pangalan! Letra lang, hindi ko na alam yung buong pangalan.
A, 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 A,
Ano yung letter A? Kilala mo yung letter A? Ha? Hindi na natin ano yung letter A, pangalan niya. Hindi na natin bubuhin kasi nakakahiya sa video eh, ha?
Sige pa po, ano pa?
Oo. Humingi ka ng sorry dyan! Bakit hindi? Ano ba kasalanan, nanay? Ikaw na humingi ng sorry. Humingi ka ng sorry dyan! Ay, maganda, di ba? Maganda. Yan pwede, nakakalakad. Tatlong buwan mo na nilipo yan. Baka gusto mo palakarin naman yan. Maawa ka naman yan. Ano? Palalakarin mo hindi? Lakasan mo!
Oo!
Palalakarin mo yan, gusto ko marinig. Pag hindi nakalakad yan, magsisimba ka na may bulak sa ilong. Kakatayin kita. Kasama kita sa mga ginawa, sa mga pinatay ko. Gusto mo, sama kita doon? Oh. Tatanggalin mo ha. O, gamitin mo dalawang kamay mo. Tanggalin mo, gamitin mo. Tanggal na, ilapit na na. O, sige. Tanggalin mo lahat yan. Sige na eh.
Bon, alalayan mo si mama.
Babak pa kayo. Para matanggal mo. Upo ka dyan Lahat yan, tanggalin. Tapos palakarin mo yan, ha? O, palakarin yan. Palakarin yan. Nanay, gumagana na. O, titirahin pa ba yung likod niyan? Wala ka kanina, sabi mo, papatayin mo, ha? Medyo matigas ang panga. Nakakatakot pala yung mangkukulam sa inyo, papatayin pa yan. Buti nagapan.
Kaya nga, nanood na ako talaga.
Tanggalin mo.
Ayan, tay! Hello kuya.
Tanggal na, tanggalin mo lahat. Bilisan mo magtanggal, bilisan mo. Ubusin mo lahat yan, ubusin mo. Gumaan na. Ah, sa ulo mo nawala yung sakit. Tanggal talaga, tanggal. Ang layo niyo pa, sa Bulacan pa kayo nanggaling. Buti sinadya mo. Sabagay, may kotse naman kayong dala. Yan ang kotse niya, no? Yan po yung nakakotse, pumunta pa dito, galing pa ng Bulacan. Saan sa Bulacan? Marilao, Bulacan. Oh, wala na sa likod.
Luka, huwag mo na kukulam.
Yung sa tiyan naman.
Hoy!
Yung sa tiyan, tanggalin.
Kukulam ba?
Pipigilan mo na yan, ha? Ilan ba kayo gumagawa dyan?
Ay, hindi lang galit.
Ah, ikaw lang. Baka may kasama kayo, hindi na sumama sa grupo mo. Binanyan mo na si nanay. Kaya magsisenyor, sasama ka pa sa grupo nila.
Sandok doon.
Sabi mo na, gusto mo pa mabuhay. <laughs> Bali na, tayo.
Sabi ko kuya, sa'yo, ikaw ang gagawin ko talaga sandok eh.
Eh, huwag ka nang pumunta doon, sabi ko sa inyo na yun. Gusto mo pa mabuhay ka ako. Sa tiyan, sa tiyan, yan, sa tiyan. Tanggalin mo yan, oh.
Ano, kailangan mo itago yun.
Tanggalin mo lahat yung manis niyan, ha. Palakarin natin yan. Tinipe mo na yung video ko. Nakalakad na yan. Oh, sige, dito yung pamo na, yung pamo. Patong. Ah, patong, patong mo yung paa niya. Para magawa.
Sino kaya ito naghirap ng sandok? Yung ano, yung tama ka. Ano, ano? Ah, sasakalin ko ito matanda nga ito eh.
Oh, diyan ka.
Hindi yata makalakad ko rin.
Patong mo. Ilayitan ka pa para makalakad ng ayos. Palakarin mo, ha. Tanggalin mo lahat. Ayan na, gumagana. Ayan ay tinatanggal na yung sakit na yan.
Makakalakad na yan, mangkukulam. Hoy! Kakala, iyan ang gusto ko sa'yo marinig. Makakalakad na daw yan. Kaya po'y nalumpo, tatlong buwan. Palalakarin ng Mang Kepweng niya ngayon. Mang Kepweng niya. Gusto niyo makita si Mang Kepweng ng Caloocan. Nandito lang ako sa Barangay fourteen, South Caloocan. Sa Tanigi Street, Corner Tagatagatan, sa may Orca. Yan yung Orca. Oh, isa lang. Oh, yan. Tingnan. Malapit ako sa City Jail ng Caloocan. At tanong nila si Boss Bimbo o si Mang Kepweng ng Caloocan. Huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share, follow sa aking video, TikTok, YouTube, o Facebook. Huwag kakalimutan.
Bakit talaga si Kuya? Siya gawin sa sandok eh. Hindi ko gawin sa sandok eh.
O, sa kabila naman, wala na dito, meron pa. Ha? Meron pa? Ubusin mo, ubusin mo.
Eh, pagkaluto, manipis na ko to. Sa pakuluan na. Pag nalambot yan, kulang na.
Kakalakad na ng maayos yan. Baka patayin mo naman yan, pag-uwi niyan, ha? Babalik ka na, balik ka pa rin dito, huwag kang magtiwala dito. O, pag alam mo yung naramdaman ka, balik ka kagad. Tatakbo ka, gusto ko ito eh, gusto ko patayin eh. Hindi nang galit sa'yo eh. O, dito lang ba masakit?
Ano, ang away.
Dito lang o doon? O, tanggalin mo yung matindi niya, bilisan mo tanggal, pag alam mo maigi. Ayan, nawala na yung matindi. Nawala hindi. O, sa kabila naman, may nawala na daw yan. Sa kabila. Palakarin mo yun, ha? Malakas yung mga tuhod yan. Ano ba nilagay mo dyan?
Do!
Ha?
Ay, pa-check ko mamaya.
Pinasala mo lang?
Ma'am, kulang na lang mamaya, ha?
Malakas ka mangkulam, nakakatakot ka mangkulam.
Wala na tao daw, ha? Ano na?
O, sige, alis ka ng pangalan to, Carlota. Carlota, sige. Carlota, magluluto ka pa! O. O, palalakarin natin yan. Sige, Nay. Maglakad ka, Nay. Palalakarin natin itong tatlong buwan na hindi nakakalakad to. Palalakarin natin yan si Nanay. Sige, Nay.
O, palalakarin natin si nanay. Ito ay tatlong buwan, hindi nakakalakad. Yan ay makbakanay. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Salvame, Sator, Arepo, Tenet. Ano na, nakakbang na, nakalakad, di ba? O, balik ulit. Ay, pauwi. Ito pa yung nakalakad na. Sige. Sige, lakad na, ilakad. Punta doon, parang tulak. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Salvame, Sator, Arepo, Tenet. Kaya po yung naglakad, si nanay. Nakita niyo naman, pinalakad ni Mang Kepweng. Ang hindi makalakad ng tatlong buwan.
May du nagbibideo pala.
Ayan ang ebidensya. Nakita niyo kung paano palakarin ni Mang Kepweng ang tatlong buwan na hindi nakalakad. Ginagamit dito.
Tindahan ko.
Ano masasabi mo na? Nakalakad hindi?
Nasaan na siya ano?
O ilang buwan? Tatlong buwan kayo hindi makalakad? Ngayon lang nakalakad? Ikaw magpatotoo. Sabi ng iba kasi nanonood sa akin, scripted lang. May daya. Ikaw ba, kilala ko ba? Hindi. Ito pa yung malayo, taga Bulacan pa yan, Marilao. Lumayo lang dito yan. Hindi ko yan kilala. Kaya hindi ako kasagwat. Oh. Kaya magpatotoo, kasagwat hindi. Ah, iba kasi, sabi, kasagwat, binayaran ng Kepweng. O, yan po, hindi ko binayaran. Taga nagpatotoo. O, diba? Kalakad, tatlong buwan mo nila. Tatlong buwan, tatlong buwan yan, hindi nakalakad. Sige, naman. Tutukan mo rin yung video yun. Oh. Ito. Ayan po aking ano, dito lang ko sa Barangay fourteen. Ayan po ang kanilang sasakyan, ginamit. Ayan, ang kanilang sasakyan. Ito ang driver. Saan ba yan ang galing? Ha?
Sa Bulacan.
Bulacan. Ayan po, driver. Ano masasabi mo? Nakalakad ang pasyente.
Magaling.
Hmm, taga Bulacan yan. Ito po aking location. Barangay fourteen, Caloocan. Yan, ayan sila.
Scripted.
Scripted. Eh, sige, ikaw yan, oh. Ano, scripted ba ang aking video?
Hindi, hindi. Nakausap ko nga tatay ko eh.
Legit?
Legit.
Nakausap niya yung tatay niya.
I recommend.
Ah, sige. Pasalamat tayo sa Diyos Ama. Nay, paalam tayo. Sabay tayo, sabay kayo. Paalam, pasalamat tayo. Mahal na Diyos Ama, salamat po sa pagpapagaling niyo sa akin. Amen, amen, amen. Kamay, ganyan. Ah, palakpak naman dyan. Natatanga. Ayan po eh, natanggal na sakit. Ah, uh, sige, hanggang dito na lang po aming video. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.